Excuse me po. Magandang araw mga kaibigan, mga kababayan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang balitang bumulabog sa puso ng maraming Pilipino. Si Tatay Digong gustong-gusto nang umuwi sa Pilipinas, ASAP, ayon kay Vice President <clears throat> Sara Duterte. Pero bakit nga ba? Ano ang nasa likod nito? Legal battle ba? Pulitika? O simpleng pagmamahal sa bayan? Abangan natin sa susunod na apat na oras na malalimang, ng malalimang pagsusuri. Welcome sa ating special episode. Ako si hashtag WokwithLan at ngayon tatalakayin natin ang isang kwento na puno ng drama, emosyon at komplikasyon. Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte o Tatay Digong Duterte na kasalukuyang nasa Scheveningen Prison, <laughs> ang hirap, prison sa The Hague, Netherlands. Ayon kay Vice President Sara Duterte, ay desperado nang makauwi sa Pilipinas. Pero hindi ito simpleng balita mga kaibigan. May malalim na konteksto dito. Mula sa International Criminal Court o I C C hanggang sa political na galaw sa ating bansa. Kaya mga kaibigan, buckle up. Apat na oras tayong maglalakbay sa isyong ito. Handa na ba kayo? Tara na! Una, alamin natin ang balita. Noong April five, twenty twenty-five, sinabi ni Vice President Sara Duterte sa mga reporter sa labas ng detention facility sa The Hague na si Tatay Digong ay gustong-gusto nang umuwi. Halos isang buwan na siyang nakakulong doon matapos maaresto noong March eleven, twenty twenty-five, kaugnay ng mga alegasyon ng Crimes Against Humanity mula sa kanyang drug war. Pero bakit ngayon pa siya nagmamalasakit, nagmalasakit sa pag-uwi? Ano ang nagbago? Ayon kay Sara Duterte, si Pangulong Rodrigo Roa Duterte daw ay hindi lang gustong makalabas ng kulungan, gusto niyang makabalik sa Pilipinas para ipagpatuloy ang kanyang buhay, posibleng bilang kandidato pa sa pagkaalkalde ng Davao City, pero ang tanong, posible ba talaga ito? Kung titignan natin ang timeline, si Duterte ay eighty years old na na ngayon matapos ang kanyang kaarawan noong March twenty-eight, binisita siya ng kanyang partner na si Honeylet Avanceña at anak na si Kitty. Pero kahit optimistiko raw siya, may mga hamon. Halimbawa, hindi pinayagan ng mga gamit na dala ni Honeylet para kay Digong, kaya naman naiintindihan natin kung bakit siya sabik ng umuwi. Malayo sa pamilya, mahigpit ang mga kondisyon, at matanda na siya. Pero mga kaibigan, hindi ito simpleng kwento ng isang matandang gustong umuwi. May mas malaking larawan dito. Ano ang sinasabi ng I C C? Ano ang posisyon ng gobyerno natin? At bakit may mga nagsasabi na baka matulad siya kay Ninoy Aquino kung umuwi siya? Ayan ha, marami na tayong sasagutin.
Ngayon, pag-uusapan natin ang legal na aspeto. Bakit nga ba nasa The Hague si Tatay Digong? Ang sagot, ang International Criminal Court, ang I C C, ay nag-imbestiga sa drug war ni Duterte mula noong siya pa ang Pangulo. Tinatayang libo-libong Pilipino ang namatay. Opisyal na bilang ay mahigit six thousand, pero ang mga human rights group sinasabing maaaring umabot sa thirty thousand. Kaya naman noong twenty twenty-five, inaresto siya at dinala sa the, the Netherlands para harapin ang kasong Crimes Against Humanity. Pero may twist ha, si Duterte naniniwala siyang walang kaso siyang sasagutin. Ayon kay Vice President Sara, may malakas na legal argument ang kanyang ama. Ano kaya ito? Posible kaya na ang argumento niya ay tungkol sa sovereignty ng Pilipinas? Alam na natin, noong Pangulo siya, paulit-ulit niyang sinabi, hindi dapat makialam ang I C C sa Pilipinas dahil hindi na raw miyembro ang bansa nito. Pero totoo ba yun? Noong twenty nineteen, umatras nga ang Pilipinas sa I C C, pero ang investigasyon ay nagsimula bago pa yun, kaya sakop pa rin siya. Kaya ang tanong, paano siya makakalusot? Ang legal team niya ang uh, na hinintay pang makapwesto si Sara bago siya umuwi sa Pilipinas. Kailangan magpakita ng matibay na depensa, pero kung matibay ang ebidensya ng I C C, mga testimonya ng mga biktima, police reports at international pressure, mahirap ito para kay Tatay Digong. At eto pa, ha, sinabi ni Vice President Sara Duterte na gusto niyang umuwi si Duterte, pero binalaan niya rin siya na baka matulad siya kay Ninoy Aquino na binaril sa airport noong nineteen eighty-three pagkauwi mula sa exile. Anong ibig sabihin nito? May banta ba sa buhay niya kung umuwi siya o political na tactical lang ito para makakuha ng simpatya? Mga kaibigan, ang legal na labanang ito ay hindi lang tungkol kay Duterte. Tungkol din ito sa accountability ng mga leader natin. Kaya abangan natin ang mga susunod na bahagi. Ngayon, lumipat tayo sa pulitika. Kung gusto ni Tatay Digong umuwi ASAP, anong epekto nito sa Pilipinas? Una, tignan natin ang sinabi ni Vice President Sara Duterte. Bilang Vice President, sinabi niya na tungkulin niyang ibalik ang ama sa bansa. Pero hanggang saan kaya to totoo? Si Sara kilala bilang anak ni Duterte, pero may sarili rin siyang political career. Gusto niya bang gamitin ang isyong ito para palakisin ang kanyang imahe? At si Duterte mismo, gusto niyang tumakbo mayor ng Davao ulit. Posible ba ito? Kung makakalabas siya sa I C C, babalik ba siya sa dating gawi? Matigas, kontrobersyal, pero mahal ng masa. O baka naman, ito na ang simula ng pagbagsak ng kanyang legacy. Eto pa ha, ang gobyerno natin ngayon sa ilalim ni Pangulong uh, Ferdinand Bongbong Marcos, ano ang posisyon? Kung tutulungan nila makauwi si Duterte, ano ang sasabihin ng international community? Pero kung hindi nila tutulungan, paano naman ang mga loyalista ni Tatay Digong? Alam natin na malakas pa rin ang suporta sa kanya, mga prayer rallies, candlelight vigils, kahit Zero Remittance Week ng mga O F W para iprotesta ang pagkakulong niya. Kaya ang tanong, politika na laro ba ito? Si Sara, sinusuportahan ba talaga ang ama o may iba pang plano? At ang mga kaalyado ni Duterte tulad ni Senator Bong Go na sinabing frail at harmless na si Digong, totoo ba ito o paraan niya makakuha ng simpatya? Okay mga kaibigan, pahinga muna tayo saglit. Pero bago yan, gusto ko kayong tanungin. Sa, sa tingin ninyo, dapat bang umuwi si Tatay Digong sa Pilipinas o dapat siyang manatili sa The Hague para harapin ang kaso? I-comment nyo yan sa baba at i-like nyo tong video ko kung natutunan kayo, natutunan kayo ng bago. Subscribe na rin para mas maraming ganito. Balik tayo agad. Balik tayo ngayon. Pag-usapan natin ang damdamin ng mga Pilipino. Si Tatay Digong, kahit kontrobersyal, mahal ng marami. Sa Davao, tinuturing siyang bayani. Sa buong mundo, may mga supporters pa rin siya, mula U S hanggang Netherlands. Pero bakit? Tignan natin ang mga rally. Noong March twenty-eight, kaarawan niya, nagtipon ang mga taga-suporta malapit sa kulungan niya. May drone performance pa sa Davao at ang Zero Remittance Week ng O F W, handa sila magsakripisyo para ipakita ang suporta. Pero may mga kontra rin ha. Ang mga human rights groups galit pa rin sa drug war. Sinasabi nila dapat managot si Duterte. Kaya ang tanong, sino ang tama? Ang masa ba na naniniwalang ginawa ni Digong ang tama para sa bayan o ang mga kritiko na nagsasabing kailangan ng hustisya? At si Sara bilang anak at V P, paano niya binabalanse ang damdamin ng bayan at ang kanyang tungkulin? Sa huling bahagi mga kaibigan, kababayan ko, tignan natin ang hinaharap. Kung, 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 kung gusto ni Tatay Digong umuwi ASAP, ano ang mangyayari? Makakalabas siya sa I C C, posibleng dahil sa legal loophole o humanitarian reasons, lalo na't matanda na siya. Uuwi siya, tatakbo sa Davao at babalik ang dating Duterte fever. Ah, scenario two, mananatili siya sa The Hague, mahatulan at magiging simbolo siya ng accountability o ng injustice, depende sa pananaw mo. At si Sara, kung matagumpay siyang makapag-uwi kay Digong, lalakas ang political capital niya, pero kung hindi, baka maapektuhan ang kanyang kredibilidad. Kaya ang tanong, ano ang mas mahalaga, ang pag-uwi ni Duterte o ang hustisya? Mga kaibigan, ito ang kwento ni Tatay Digong sa ngayon, pero ang sagot na nasa atin pa rin. Ano sa tingin ninyo? Sabihin niyo sa comments at huwag kalimutang i-share itong video na ito. Salamat sa inyong mga ilang minuto at hanggang sa susunod. Salamat ulit mga kaibigan. Kung nagustuhan niyo ito, i-like, i-share, at i-subscribe. See you next time around. Have a good day.